Ngayon ay ibabahagi ko sa iyo ang seven money rules na magpapayaman sa iyo. Ang mga money rules na ito ay common na ginagamit ng mga mayayaman na kapag in-apply mo ay paniguradong magbabago rin ang takbo ng iyong buhay. So make sure na mapanood mo hanggang dulo ang video at ilista mo rin ang mga mahahalagang aral. At ang unang money rule na dapat mong sundin ay huwag kang gumastos ng lagpas sa iyong income. Kung masyado kang waldas sa paggamit ng iyong pera at kapag sinuway mo ang money rule na ito, malabo ang tsansa mo na yumaman at magkaroon ng financial freedom kahit kumikita ka pa ng malaking halaga. Ayon sa nagawang pag-aaral ng Bangko Sentral ng Pilipinas, sixty-three percent ng mga Pinoy ay namumuhay paycheck to paycheck. Yes, malaking factor ang maliit na sahod at mahal na mga bilihin kung bakit hirap ang karamihan sa atin na makaipon. Pero hindi ito ang sitwasyon nating lahat. Yung iba sa atin ay kumikita ng sapat na halaga pero hindi pa rin makaipon dahil sa kanilang mga bad money habits. Tandaan mo na ang iyong financial success ay hindi bumabase sa laki ng iyong income kundi sa halaga na iyong naitatabi. Kung kumikita ka ngayon ng thirty thousand pesos every month, gumastos ka lang ng twenty-five thousand at ipunin mo ang natirang five thousand pesos. Magkunwari ka na twenty-five thousand lang ang iyong monthly income at yan ang pagkasyahin mo sa iyong mga pangangailangan. Iwasan mong gumastos ng sobra at huwag mong tularan ang lifestyle ng mga taong kumikita ng three times mahigit sa'yo dahil wala ka pa sa level na yon. Sundin mo na lang ang advice ng comedian na si Kevin Hart na stay in your financial lane. Mahalaga na gawin mong habit na gumastos ng hindi katumbas sa iyong income dahil una, makakapag-invest ka sa iyong sarili. Ang perang iyong naiipon ay magagamit mo sa pag-develop ng bagong skills at mamaya ay pag-uusapan natin kung bakit ito mahalaga. Pangalawa, makakapagtayo ka ng sarili mong negosyo o makabuo ng asset. Hindi habang buhay ay aasa ka sa iyong trabaho, kaya mainam na meron kang asset para meron ka pa ring source of income kahit hindi ka na nagtatrabaho. At pangatlo, meron kang pera sa panahon ng emergency. Merong kasabihan na it's not your salary that makes you rich, it's your spending habit. Kaya sikapin mo na magkaroon ng magandang spending habit para hindi ka na gumastos ng katumbas o lagpas sa iyong income. Siguro ay curious ka kung paano gumastos ng hindi lagpas sa iyong income. At ang sagot dyan ay ang fifty thirty twenty rule. Isa itong budgeting method na kung saan ay fifty percent ng iyong income ay mapupunta sa iyong needs o mga bagay na kailangan mo para mag-survive, katulad ng pagkain, tubig, damit, tirahan, internet at iba pa. Ang thirty percent naman ay mapupunta sa iyong wants, katulad ng skincare, takeout, sapatos at iba pa. At ang natirang twenty percent ay mapupunta sa iyong savings. Pero kung nagsisimula ka palang mag-ipon, I suggest you na ipunin mo lang ang ten percent ng iyong income at mamaya mo na yan palakihin kung naging habit mo na ang pag-iipon at nasanay ka na sa ganitong budget.
Mahalaga na meron kang budgeting method na sinusunod dahil ito ang magsisilbing system sa paggastos ng hindi lagpas sa iyong income at para na rin mabalanse mo ang iyong paggastos at pag-iipon. Money rule number two. Ipunin mo ang ten percent ng iyong income. Siguro ay familiar ka na sa principle na pay yourself first, na ang ibig sabihin ay sa tuwing natatanggap mo ang iyong income, una mong bayaran ang iyong sarili. Hindi ang iyong internet provider, ang iyong grocery, ang Meralco, kundi ang iyong sarili. Pero hindi ibig sabihin na huwag kang magbayad ng kuryente at internet. Ang nais kong iparating ay ipon muna bago ang gastos. Unahin mong bayaran ang iyong sarili bago ang iba mong mga gastusin dahil ikaw ang iyong number one asset. Hindi ang iyong bahay at lalong hindi ang iyong sasakyan. Na-discuss na natin kanina na isa sa dahilan kung bakit mahalaga na meron kang ipon ay para makapag-invest ka sa iyong sarili. Karamihan sa ating mga kababayan ay patuloy na naghihirap dahil ipinagpalit nila ang kanilang oras sa pera. Na-stuck na sila sa kanilang trabaho at wala na silang ekstrang oras para makapag-invest sa kanilang sarili. Kung goal mong yumaman, kailangan mo nang baguhin ang ganitong mindset. Tandaan mo na change is constant. Ang gawin mo dapat ay gamitin mo ang iyong oras para matuto at maging skillful sa ibang bagay, para makahanap ka ng mas magandang opportunity at para na rin mapalaki mo ang iyong income. At once napalaki mo na ang iyong income, i-apply mo pa rin ang parehong principle na una mong bayaran ang iyong sarili. At gamitin mo ang iba mong perang naipon sa pag-upgrade ng iyong skills para mas lalo mo pang mapalaki ang iyong income. Ang ganitong formula ay applicable sa lahat at epektibo itong panglaban sa mundong patuloy na nagbabago. Money rule number three. Unahin mong pag-ipunan ang iyong emergency fund. Hindi natin maiiwasan na magkaroon ng pagsubok sa ating buhay. At ang pinakamabigat na pagsubok na mararanasan natin ay kapag huminto ang pagpasok ng ating income. Katulad na lang noong nagdaang pandemya na karamihan sa atin ay nawalan ng trabaho at negosyo at malamang ay isa ka rin sa apektado ng mga panahon na yon. Hindi natin malalaman kung kailan tayo makakaranas ng emergency, pero kaya natin itong paghandaan. Kung mag-iipon ka ng pera para sa iyong emergency fund, hindi ka na masyadong mangangamba financially tuwing merong emergency dahil meron kang perang magagamit. Ang halaga na dapat mong maipon sa iyong emergency fund ay nakadepende sa iyong sitwasyon. Kung wala ka pang pamilya at wala kang ibang sinusuportahan, mag-ipon ka ng at least katumbas ng iyong three months na living expenses. Pero kung meron ka ng pamilya at marami ka ng responsibilidad, dapat ay katumbas ng six months to one year na living expenses ang iyong emergency fund. Hindi natin masyadong iniintindi ang ganitong parte kung maganda pa ang takbo ng panahon.
Ang common na pinag-iipunan natin ay mga bagay dahil hindi naman exciting ang mag-ipon para sa emergency. Pero ito dapat ang iyong priority. Bago ka magnegosyo at bumili ng mga mamahaling gamit, dapat ay meron kang emergency fund. Ito ang pinaka-foundation ng iyong finances. Dahil kung sakaling hindi gumana ang iyong mga plano at struggle ka na kumita ng pera sa iyong negosyo, meron ka pa ring pera na nakareserba at maiiwasan mong mabenta ang iyong mga personal na gamit at magkaroon ng malaking utang. Kaya habang maganda pa ang takbo ng panahon ngayon at consistent ka na kumikita ng sapat na halaga, gamitin mo yung opportunity para simulang ipunin ang perang kailangan mo sa iyong emergency fund. At habang nag-iipon ka ng pera, dapat ay iwasan mo rin kainin ito ng inflation. Mas maganda kung ilagay mo ito sa mga high yield savings account para kumikita ito ng interest taon-taon at madali mo lang itong ma-withdraw kung sakaling gagamitin mo na. Ang point kung bakit kailangan mong mag-ipon para sa iyong emergency fund ay para maiwasan mo ang pangangamba kung saan kukuha ng pera sa panahon ng krisis. Tandaan mo na wala kang ibang dapat asahan kundi sarili mo lang. Hindi ang iyong kaibigan, gobyerno at ibang miyembro ng pamilya. Ikaw ang responsable sa iyong buhay. Kaya isama mo na sa iyong mga plano kung paano paghandaan ang emergency. Money rule number four. Maging producer, hindi lang consumer. Lahat tayo ay parehong consumer at producer. Normal lang na mag-consume tayo dahil marami tayong mga pangangailangan. At nagpo-produce din tayo dahil gusto nating kumita ng pera at magbigay ng value sa iba. Sa tuwing meron tayong kinukonsume, nawawalan din tayo ng pera dahil kailangan nating magbayad sa mga bagay na gusto nating makuha. At kung meron naman tayong pinoproduce, either sa pagbebenta at pagtatrabaho, meron naman tayong kikitaing pera. So kung mas mabilis kang mag-consume kaysa mag-produce, hindi ka makakapag-ipon ng pera at hindi ka rin makaalis sa rat race. Merong kasabihan na the more you give, the more you get. Kapag meron kang ginagawa, sa halip na mag-focus ka sa pera na posible mong kitain, mag-focus ka sa pagbibigay value at solusyon sa problema ng ibang tao. Halimbawa, kung nagtatrabaho ka ngayon, galingan mo sa iyong trabaho at huwag mong dagdagan ang problema ng iyong boss. Kung self-employed ka naman, tulungan mo ang iyong mga client na maging productive at profitable ang kanilang negosyo. Kung isa kang business owner, tulungan mo ang iyong mga customer na maging magaan ang kanilang pamumuhay gamit ang iyong produkto at serbisyo. Ang dahilan kung bakit majority ng mga tao ay mahirap, ito ay dahil sa kagustuhan nila na mag-consume. Tandaan mo na ang pera ay umiiwas yan sa mga consumer at palaging lumalapit sa mga producer. Kaya tanungin mo ang iyong sarili ngayon, isa ka bang consumer o producer? Bago tayo magpatuloy, kung marami ka nang natutunan sa video natin ngayon, huwag mong kalimutang mag-iwan ng like para ma-recommend pa tayo ni YouTube sa mga kababayan nating gusto ring umunlad ang kanilang buhay. Salamat!
Money rule number five. Kung hindi mo pa afford sa ngayon, pag-ipunan mo muna. Maraming mga tao ang nahulog sa ideya ng utang dahil sa kagustuhan nila makuha ang isang bagay ngayon at sa mga magic word na zero interest, minimum down payment, monthly installment at iba pa. Sa unang tingin, kaya natin itong bayaran. Pero paano kung biglang nagkaroon ng emergency at kailangan mo ng malaking halaga? Ang posibleng mangyari ay short ka na sa iyong budget. Hindi mo na mababayaran ang iyong utang at posibleng magkakaroon ka pa ng iba pang utang. Kaya ang mabuting gawin mo ay huwag magpadala sa instant gratification at alamin mo rin kung anong uri ng utang ang iyong papasukan. Ito ba yung uri ng utang na merong return o sariling luho mo lang? Kung uutang ka ng pera para mag-grab mo agad ang isang investment opportunity ngayon, magandang mag-take ka ng risk. Pero kung uri naman ng utang na magbabayad ka lang sa loob ng mahabang panahon plus ang malaking interest tapos walang return at bumababa pa ang value ng bagay na iyong inutang, mabuting pag-isipan mo muna yan. Gawin mong priority na meron kayong pera ng iyong pamilya sa panahon ng emergency at mamaya na ang mga luho. Kung sakaling meron kang nagustuhang bagay ngayon tapos wala ka pang budget para dito, mas mabuting mag-ipon ka muna. Money rule number six. Piliin mo na babayaran ka base sa value na kaya mong ibigay. Akala ng karamihan na binabayaran tayo base sa haba ng oras ng ating pagtatrabaho. Kung magtatrabaho ka ng mahabang oras, kung palagi kang nag-o-overtime, malaki rin ang kikitain mong pera. At totoo ito sa mga empleyado. Pero hindi ito ang sistema kung paano kumita ng pera ang iba. Katulad ng ibang mga self-employed at business owner. Wala silang fixed na sahod at hindi sila binabayaran base sa haba ng oras ng kanilang pagtatrabaho. Binabayaran sila base sa kanilang skills at value na binibigay nila sa ibang tao. Kung hindi sila valuable at konting tulong lang ang kaya nilang ibigay sa ibang tao, maliit na halaga lang din ang kanilang matatanggap. Kaya isa ito sa dahilan kung bakit yung iba sa atin ay gustong magsimula ng negosyo. Dahil ang kikitain nilang pera ay hindi naka-attach sa oras. Kung merong malaking demand sa kanilang produkto, tapos kung magaling din silang mag-market at magbenta, magiging profitable din ang kanilang negosyo at malaking halaga ang kanilang matatanggap. Isa sa magandang paraan kung paano maging valuable sa iba ay kapag skillful ka sa isang bagay. Tingnan mo na lang ang mga engineer, doktor, entrepreneur at C E O. Nakakatanggap sila ng malaking halaga dahil sa kanilang skills. Tandaan mo na ang pera ay resulta lang. Ang iyong income ay resulta lang. Palagi itong bumabase sa iyong kakayahan na kumita ng pera at kung gaano ka ka-valuable.
Money rule number seven. Mag-focus ka sa pag-acquire ng asset. Ang mga mayayaman ay hindi nagtatrabaho para kumita ng pera dahil pera ang nagtatrabaho sa kanila. Alam nila ang tunay na pinagkaiba ng asset at liability at nakafocus lang sila sa pag-acquire ng asset. Ang asset ay mga bagay na nagbibigay sa iyo ng income. Ang liability naman ay mga bagay na kumukuha sa iyo ng pera. At yan lang ang dapat mong tandaan. Kahit gusto mo pa ang isang bagay, kapag tinignan mo ang cash flow nito at hindi ito nagbibigay sa iyo ng income, yan ay liability. Katulad ng sasakyan, kahit gaano pa ito kaganda o kabilis tumakbo, kung palagi ka namang napapagastos dito, huwag mo yang ituring na asset. Kung gusto mong yumaman at manatiling mayaman, huwag mong ituring na asset ang liability. At kung gusto mo ng further explanation sa topic na ito, panoorin mo ang nagawa na naming video tungkol dito. Hanapin mo na lang ang link sa description at comment section ng videong ito. At yan ang pitong money rules na magpapayaman sa'yo. Number one, huwag kang gumastos ng lagpas sa iyong income. Number two, ipunin mo ang ten percent ng iyong income. Number three, unahin mong pag-ipunan ang iyong emergency fund. Number four, maging producer, hindi lang consumer. Number five, kung hindi mo pa afford sa ngayon, pag-ipunan mo muna. Number six, piliin mo na babayaran ka base sa value na kaya mong ibigay. At number seven, mag-focus ka sa pag-acquire ng asset. Sa pitong money rules na tinalakay natin ngayon, alin sa mga ito ang marami kang natutunan? At anong money rules pa kaya ang gusto mong idagdag at gamitin din sa iyong buhay? Magbigay ka ng iyong comment sa ibaba. Maraming salamat sa panunood at sana ay magtagumpay ka.